Magandang araw po sa ating lahat mga ka-farmers sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Anang dito po tayo sa ating uh, taniman sa A N V Mini Farm upang uh, tignan na natin ang mga tanim kong mga prutas. So naapektuhan talaga yung ating pananim na prutas sa puno ng saging, gaya nitong uh, ating uh, lansones na natabunan ng mga dahon, saka ang paminta na to dahil sa sobrang kapal ng mga dahon ng saging ay nahirapan yung ating pananim na iba na malapit dito, gaya nitong paminta na to at saka pinya, at ito pang uh, rambutan na malapit sa saging. Matagal na tong rambutan na to pero uh, hindi nakatubo kasi uh, natabunan siya. Kaya naisipan ko na uh, kunin ko na lang tong mga saging para uh, maganda yung resulta sa ating mga pananim na prutas. Uh, okay naman kunin tong mga punong saging na to kasi uh, hindi naman to mapagkakitaan kasi ang daming uh, class, ang daming nagtanim ng saging nito dito sa amin, at ipa imigay lang yung mga bunga kasi hindi naman siya demand, hindi gaya ng mga tundan tsaka yung Arabia. Pero ito uh, talagang walang wala <laughs> talaga. Kaya okay lang kunin kasi uh, mayroon pa naman kaming ibang area na may ganitong klaseng saging. Kaya okay lang na kunin to mga ka-farmers. So ang sobrang uh, kapal talaga ng mga dahon ng saging na to. Tsaka sobrang taas. Madali lang siyang dumami. Iba talagang saging na to mga ka-farmers. Mabilis siyang magbigay ng mga saha. Kaya madali siyang dumami.
So ito na, uh, medyo maginhawa na yung uh, sitwasyon sa ating mga prutas na malapit dito kasi nakuha na yung makapal na dahon ng saging at kunin pa din natin ang mga puno. So iipunin lang yung nakuha nating mga dahon at saka yung puno upang mabulok at magagamit natin na organic fertilizer. So ta, uh, mapakinabangan pa naman natin yung ating mga uh, kinuha na mga saging. So malapit na tayong matapos. So uh, nakita nyo na mayroong uh, natira yung may bunga. Uh, hinayaan ko lang lang yan kasi uh, may bunga, mapakinabangan pa naman yung bunga na yan at uh, okay pa din na kainin. Tsaka sayang naman kapag uh, ating uh, isali sa pag uh, pruning. Kaya hayaan na lang natin na mahinog yung mga bunga at saka pag mahinog na, tsaka na natin na uh, putulin. So may mayroon naman ditong bagyang na malaki. Uh, hindi ko na lang ito i sali sa pagputol uh, kasi uh, okay naman siya pang design sa ating area na sa ating N B Mini Farm. Hayaan na lang natin itong uh, bagyang. So ito na, uh, maliwanag na yung area mga ka-farmers. Talagang naka ginhawa yung ating mga puno ng paminta na malapit sa saging. So ito, uh, tagal-tagal na ito mga ka-farmers, hindi lang siya uh, mabilis tumubo kasi uh, may makapal dito na area. Kaya sa susunod na araw, uh, talagang masusubayan natin yung tubo nila kasi uh, iba na ang kanilang uh, sitwasyon kay nakuha na natin yung mga saging. Kaya nitong uh, lansones, uh, siguro mabilis na ang kanyang tubo. Wala nang harang. Ka yung mga avocado natin, uh, mabilis na din. Dito pinakamalapit yung ating tinanim na pinya. Talagang sila ang naapektuhan kung hindi naalis natin yung puno ng saging. At itong uh, rambutan, isa din na naapektuhan. Kaya i-prune natin yung uh, rambutan upang magsanga siya, dumami ang kanyang sanga. Kaya putulin natin yung uh, malapit sa ibabaw para magsanga siya ng marami.
Before matapos ang ating video ngayon, uh, shout out po tayo muna sa ating mga subscriber ngayong buwan. Uh, shout out po kang Boards Vlog, E D C Random Vlog, Glenn Meyer Vlog, Rodel's Vlog, Bounce Beat Hopes Vlog, Lani Bactol Vlog, Tabos The Great Vlog, Kerry Mendoza Vlogger, Chinky Vlog, Frederick Vlog T V, Buhay Probinsyano Y T, AgriLife T V, Joey and Romel Channel, Didi Mix Vlog, Caprido Vlog, Ako si Pidik Vlog, Ang Magsasakang Marino, Nards Adventure Vlog, Alberto Bungkalis Vlog, kaibigan ko, classmate, <laughs> Leon Heart Vlog, Ka Padley Vlogs, Rosalie T V Vlogs, Cleo Vlog. Ang panghuli ay si Gagam Rock. Uh, thank you po sa lahat ng ating mga subscriber ngayon buwan, at thank you so much talaga sa inyong pagsuporta ng ating channel.